Oh, good afternoon. Good afternoon mga tolls and friends. Blablabla. Good afternoon, good afternoon. Ah, mga tolls and friends, nandito ako ngayon no, sa Sitio Bulucawi. Oh! Ito ay sakop ng Bagacay, no? Tigbauan, Iloilo. Sitio Bulucawi. Blah! So nandito ako ngayon para nagpahinga lang ako, nagpahinga. Pero may nakita ko dito, may ginagawa ko, mayroon silang project, no? May ginagawang, ano kaya ito? Kanal? Kanal siguro to. Ayan, ipakita ko sa inyo, ah. Shout out! Ayan o, ayan o, ayan. May kanal o, gina, may ginagawang kanal, no? Diyan, o. Yan. Ito mga tolls and friends, itong kalsada na to, ito. Ito. Yan, papunta yan doon sa Binaliwan Mayor. Durongan, Bagacay, ah, Buenavista pala. Durongan, Buenavista, Bayoko, Binaliwan Minor. Itong kalsada to, lusot ito hanggang Dapdap, no? Dapdap, tapos diretso yan. Lusot yan sa Leon. No, Leon. Pagdating mo doon, may highway doon. Marating mo yung highway. Pagkakaliwa ka, Tubungan. Pagkakanan, Leon, yan. Ito, yung daan na ito. Tapos ito naman, papuntang Ito naman mga tolls and friends, papunta ng bayan na yan, papunta na ng bayan. Yan. Bayan ng Tigbauan. Ang lusot niyan, ang lusot nitong kalsada na to ay Parara. Sa landmark ng Parara, no? Tapos highway. Tapos kakaliwa ka yun bayan. Pagkakanan ka, yun ay yung papuntang Guimbal, Miagao, San Joaquin. Hanggang sa Antique, no? Ayan. So dito, nagpahinga ako dito, no, para para wala lang. Ayun, nakita ko yung may kanal ginagawa. Adonis and the Missus Magandang udto. Yan, ang time check pala ngayon is alas dos kuwarenta y otso. Ba, alas dos kuwarenta y otso na, hindi pa ako nananghalian, no? Pero ganun lang talaga ang buhay. Kasi kahit hindi ako nagpananghalian, nakapagbatsoy ako kanina. <laughs> Wow, ang sarap. Oh, alas dos kuwarenta y otso na. Hindi pa ako nananghalian, pero kasi yung kinain ko kanina, batsoy, no, may puto. Wow! Batsoy, puto, at saka may kuko. Kaya busog pa ako, no? Hindi ako nagutom. Before niyan, kumain ako batsoy, kumain, hindi akong tinanok na saging. Kaya busog na busog pa ako. Alas dos kuwarenta y otso, mag alas tres na, hindi pa ako nagugutom, no? So, ipakita ko sa inyo yung kanal, no? Yan, oh. No entry daw, oh. No entry daw, pero ang daming dumadaan. Ayan, pakita ko sa inyo. Yan. May project dito. Kanal. Project ng kuan D P W H siguro to. Yan. Ginagawang kanal, no? Yan. So, bubuhusan na nila pala yan sa, sa tomorrow or Lunes. Lunes siguro nila bubuhusan, no? Yan. Nilagyan nila ng kanal. Oh, yan. Maga, mahaba hanggang doon. Oh, dito sa kabila pala nabuhusan na, oh. No, yung kabila nabuhusan na, oh.
Ito yung sa kabila, oh. Yan, oh. Yan. Yung side nito, ito sa kanan natin, nasa, nabuhusan na, no? Yan. Tapos yung dito naman sa kaliwa, hindi pa. Ayan. Ayun ang pinagtataka ko. O, di ba may kanal? Gagawa nila ng kanal. Ang pinagtataka ko, ba't sila gumawa dito o bakit dito nila ano, nandun ang, andun yung tubig, oh. Yan. Doon dumadaloy ang malakas na ulan, no? Pagka umulan. Pagka malakas ang ulan dyan dumadaloy, di ba? Yan. Ang pinagtaka ko, bakit dito sa, <laughs> no? Baliktad ata, no? Okay lang. Shout out naman, oh. Yan. Sumaba, oh, hanggang doon sa taas, oh. Yan, hanggang doon, oh. Hanggang doon. Yan. Yan ang pinagtataka ko, no? Bakit dito sila gumawa ng kanal? Eh, samantalang andoon yung <laughs> dumadaloy na, na tubig. O baka naman gagawan pa yan dyan, no? Siguro. O baka naman gagawan pa, inuna lang to, no? Yan. Siyempre, nakapagtataka lang, no? Kung inuna to, bakit itong inuna, hindi doon? Ah, dati na nga naman sa kanal pala, oh. Tsaka mga tolls and friends, dati na palang may kanal, oh. Ah, dati nang may kanal, oh. Yan, oh. Baga na ano lang pala. Natambakan ng mga lupa. Ito pala, no, dati na may kanal, oh. Ayun, oh. May simento, oh. Ah, dati na palang may kanal. Na, na ano lang, natambakan lang ng lupa, no. Napuno ng lupa. So kung ako sana, dapat inunuhan lang lang nila dito, no. Kasi itong, ano, itong tubig na to, delikado ito pag dito dumaan yung mga motor, no, mga single. Madulas to, eh. Madudulas sila dyan.
Delikado yan. Kaya ako, hindi ako dumadaan dyan eh. Oh. Basang basa. Oh, wala, wala nang ulan pero basa pa rin, no? Mayroon palang ano, simento. Yan, hindi lang nahukay. Yan, hanggang doon. Ang basa, ang tubig. Yan oh. Yan ang tubig. Ah, yun lang siguro. Baka naman wala pang kanal, dito lang may kanal. Pero inuna nila doon, no. Ah, pero okay naman yan pag na-finish na, no. Yung kalsada nga medyo may kuwan na, oh, crack na, oh. Pero ito okay ito pag matapos na eh. Ito, dito tayo ngayon, no. Dito tayo mga tolls and friends ngayon. Dito tayo sa ngayon sa Bulucawi. Sitio Bulucawi. Ah, Barangay Bagacay, no. Ah, Tigbauan, Iloilo. Ayun, marami siguro nagtatapon ng basura dito kaya binilagyan nila, oh. Oh. Bawal magaboy sang basura dre, oh. Punong barangay bay Kabalar. Ah, dito pala Durungan na. Durungan na pala ito sa kabila. Bulucawi. Ah, oh, tama. Ito pala mga tolls and friends, Durungan na to, no. Ah, sakop na pala ng Durungan to. Sa kabilang tulay pala yun ang Bulucawi. Sa kabilang tulay. Ito pala ay Durungan. Yan. Barangay Durungan. Ayos, no? Pag, na, pag napinis to, ayos to eh. Maganda to pag napinis, no? Ah, mabuhay nga pala yung mga gumagawa dito, no? Mabuhay kayo, no? Ah, maganda ang kanyo, ay ang inyong mga gawa. Ang gawa nyo ay maganda. Oh. Yan. Maganda ang inyong gawa.
Ayan, ay may kangkungan pala dyan, oh. May kangkungan, oh. Pero walang isda, walang puyo. Ano kayang mayroon dyan, oh? Ginawa na lang tangkungan, oh. Hindi ginawa, ginawang palayan. So hanggang dito na lang aking video, mga tolls and friends. Barangay Durongan, Tibawan, Iloilo. Hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends. I salute you all. God bless. Oh!